Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Muli ako si Miyeta Sebastian and welcome to our daily devotion with Pastor Russell Ocampo. And today is October tenth, twenty twenty-five and our topic is all about, alam mo ba gusto ni Lord na makipag-ugnayan sa iyo? So our concept is all about Theophany. So yung Theophany ay ang nakikitang pagpapakita ng Diyos upang ipahayag ang kanyang sarili sa mga tao. So sa lumang tipan, madalas siyang nagpapakita sa pamamagitan ng apoy, ulap o isang anghel. So, hindi ito ang kanyang buong likas na anyo, sapagkat walang makakakita sa Diyos at mabubuhay, kundi mga palatandaan ng kanyang presensya at kabutihan. So, marami sa mga, mga pagpapakitang ito ay tinuturing na Christophany, so mga pagpapakita ni Kristo bago siya magkatawang tao. So, sa huli is pinapakita ng mga Theophany ang matinding hangarin ng Diyos na makilala siya ng mga tao na ganap na natupad ng salita ay nagkatawang tao, si Jesus mismo. So our Bible, uh, meron tayong exclusive content, Who is the Fourth Man? So our uh, Bible readings for today is all about Colossians chapter two verse fifteen, A S N D version. So ngayon, dako na tayo sa ating teaching. So yung first teaching is nais ng Diyos na siya ay makilala. So, <coughs> excuse me, pinapakita ng Diyos ang kanyang sarili sa iba't ibang paraan upang ipaalam sa atin kung sino siya. So hindi siya nananatiling lihim o malayo dahil nais niyang tayo ay lumapit at makilala siya ng personal. So yung bawat pagpapakita ng Diyos ay paanyaya sa atin na maranasan ang kanyang presensya at pagmamahal. Second, ang Diyos ay isang nilalang na marunong makipagrelasyon. So hindi nilikha ng Diyos ang tao para lang sumunod, kundi para makipag-ugnayan sa Kanya. So pinapakita ng buong kasulatan na ang Diyos Ama na naghahangad ng matalik na relasyon sa kanyang mga anak. So ang kanyang pag-ibig ay laging nagtutulak sa kanya na lumapit sa atin kahit tayo ay nagkakasala. And last is, ipinahayag ng Diyos ang kanyang sarili sa pamamagitan ni Kristo. Si Jesus ang ganap na larawan ng Diyos na hindi nakikita. So sa pamamagitan niya is nakikilala natin ang tunay na likas ng Diyos. Mapagmahal, maawa-, maawain at matuwid. So ang lahat ng gustong malaman ng tao tungkol sa Diyos ay makikita kay Kristo. So ngayon, dako na tayo sa ating application. So yung first application is gawin mong layunin ang makilala si Kristo. So ang pinakamahalagang mithiin sa buhay ay hindi tagumpay o kayamanan, kundi ang mas malalim na pagkakilala kay Jesus. So yung sa bawat araw, dapat natin sikaping basahin ang kanyang salita at pakinggan yung kanyang tinig. So habang siya ay nakikilala natin, nagbabago rin ang ating puso. So second is maglaan ng oras at pagsisikap sa espiritual na paglago. So ang relasyon sa Diyos ay lumalago sa pamamagitan ng ating disiplina at dedikasyon. So katulad ng anumang relasyon, kailangan nating, uh, alagaan sa panalangin, pagbabasa ng Biblia at pagsamba. So kapag inuna natin siya, is pinapalago niya tayo sa pananampalataya.
And lastly is ipi- ipakilala si Kristo sa lahat ng tao. So yung ating pagkil- uh, pagkakilala kay Jesus ay hindi para sa atin lamang, kundi para maibahagi sa iba. So pamamagitan nito or ng ating mga salita at gawa is maaari nating ipakita yung kabutihan ng Diyos dahil ang mundo ay nangangailangan ng liwanag ni Kristo na nasa atin. So ngayon, dako na tayo sa ating last part of our discussion, and our discussion talks about bakit ang pangunahing misyon natin ay ipakilala si Jesus sa mundo. So yung pangunahing misyon kasi natin ay ipakilala si Jesus sa mundo dahil siya lamang ang daan tungo sa kaligtasan ng tunay na buhay. So kung hindi natin ipapakilala si Kristo is maraming tao ang mananatiling nasa kadiliman ng kasalanan at kawalan ng pag-asa. So bilang mga tagasunod niya is tungkulin nating maging ilaw at asin ng mundo. So ang mga buhay na patotoo ng kanyang biyaya upang makilala siya ng iba. So sa devotion na ito is natutunan ko na ang Diyos ay hindi la, ay hindi malayong Diyos, kundi isang ama na nagnanais makipagrelasyon sa atin. Pinapahayag niya ang, ating, ang kanyang sarili kay Kristo upang ma- maunawaan natin ang kanyang pag-ibig at plano sa ating buhay. So, syempre sa araw-araw is pipiliin natin siyang kilalanin na siya ay nas, uh, siya, siya ng mas malalim. So, lumago sa pananampalataya at ipakilala si Jesus sa iba sa pamamagitan ng ating mga salita at gawa. So, let's pray pa. Lord God, maraming salamat po dahil ikaw ang Diyos na nagnanais makilala namin. Lord God, salamat kay Jesus na siyang larawan mo at daan ng aming kaligtasan. Lord God, tulungan mo po kaming mas makilala ka pa araw-araw, lumago sa pananampalataya at maging tapat na saksi ng iyong pag-ibig sa ibang tao. So, naway makita nila si Kristo sa aming buhay. In Jesus' name we pray. Amen.